Magandang araw sa lahat, ako si Dr. Rowena Bautista, at ngayon ay tatalakayin natin ang paksang sekswal na kalusugan at intimasiya para sa mga mag-asawang 50 pataas. Maraming mga ginoo na higit sa edad 50 ang kumpiyansa pa rin na lubos nilang naunawaan ang mga babae. Ngunit isang nakakagulat na katotohanan ay maraming nga asawang babae ang hindi pa tunay na nakararanas ng orgasmo sa loob ng maraming taon ng kanilang pagsasama. Hindi ito kasalanan ng sinuman, kundi dahil hindi tayo naturuan ng tamang paraan upang maunawaan ang katawan at emosyon ng isang babae. Bilang isang espesyalista sa sekswal na kalusugan para sa mga nasa katanghaliang gulang na may 15 taong karanasan, ibinabahagi ko sa pakikipagtalik, hindi lamang ito tungkol sa teknikalidad, kundi pati na rin sa ritmo, emosyon, at pag-unawa. Ipinakita ng agam na mayroong apat na ginintuang posisyon na tumutulong sa mga babae na mas madaling makamit ang kaligayahan dahil sa tamang pagpapasigla sa mga nerve-rich areas at pagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at koneksyon. Kung iniisip ninyo na sa edad na ito ay tapos na ang lahat, mag-isip kayong muli. Ang edad 50 pataas ay hindi isang pagtatapos, kundi simula ng isang bagong yugto kung saan ang kahinahunan, pakikinig, at malalim na pagmamahal ang pumapalit sa pisikal na lakas. Halina't samahan ninyo ako, si Dr. Rowena Bautista, sa pagtuklas ng mga simpleng sikreto na maaaring lubos na magpabago sa inyong karanasan bilang mag-asawa. Mahal na mga Ginoo, subukang huminto sandali at tanungin ang inyong sarili. Kailan ang huling beses na tunay ninyong pinakinggan ang damdamin ng inyong asawa? Maaring mahal ninyo pa rin siya, malapit pa rin kayo sa isa't isa, ngunit alam ba ninyo kung ano talaga ang nagpapasaya sa kanya? Ang pakikipagtalik sa edad 50 pataas ay hindi na isang paligsahan ng tatag, kundi isang sining ng pag-unawa at pagkakaisa. Inaanyayahan ko kayong sumama sa paglalakbay na ito, kung saan ang bawat kilos, bawat hininga, ay may kahulugan. Subukang hayaan ang inyong asawang babae na manguna at magugulat kayo kung paano muling magiging bago at kapanapanabik ang inyong pagmamahalan.
Kung nakaunay kayo rito, mangyaring iwanan ang numerong 1 sa comment section at mag-subscribe sa aking channel upang patuloy nating tuklasin ang mga lihim para sa isang mas ganap at masayang buhay may asawa. Si Mang Mateo, 62 taong gulang, ay isang huwarang asawa na mahigit 30 taon ng kasal. Bagamat matatag pa rin ang kanilang pagsasama, palagi niyang nararamdaman na may kulang sa tuwing sila ay magtatalik. Ang kanyang asawang si Aling Helena ay isang mabait at tahimik na babae na halos hindi nakukusa sa kanilang pag-isa. Isang araw, habang nanonood ng isang video ni Dr. Almin Deiki Rowena Bautista, nagpasya si Mang Mateo na subukan ang pagbabago. Marahan niyang sinabi sa kanyang asawa, "Sa pagkakataong ito, hayaan mong pakinggan ko ang iyong katawan." Sa halip na siya ang laging nangunguna, hinayaan niyang si Aling Helena ang umibabaw, na siyang nag-ayos ng bilis at anggulo ayon sa kanyang nararamdaman. Sa simula, pareho silang nahihiya, ngunit pagkaraan ng ilang minuto, nagbago ang kapaligiran. Nagtama ang kanilang mga mata, at nagsabay ang kanilang mga hininga. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, marahang napangiti si Aling Helena at lumuha sa kaligayahan. Pagkatapos ng gabing iyon, ibinahagi ni Mang Mateo na ngayon niya lang naramdaman ang ganong kalapit na koneksyon sa kanyang asawa. "Nalaman ko na ang kaligayahan ay wala sa lakas, kundi nasa kahinahunan at pakikinig." Ang kwento ni Mang Mateo ay hindi lamang isang personal na karanasan, kundi isang patunay na ang pag-ibig at kaligayahan ay maaaring muling mag-alab sa anumang edad kung parehong bukas ang isipan at handang matutong muli sa sining ng pagmamahal. Ipinaliwanag ni Dr. Rowena Bautista na ang dahilan kung bakit maraming babae, lalo na pagkatapos ng edad 45, ang nahihirapang makamit ang orgasmo ay hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa maling pag-unawa sa katawan at sa mga nakasanayang gawain. Sa loob ng maraming dekada, ipinalagay natin na ang kaligayahan ng babae ay nagmumula sa malalim at mabilis na pagpasok. Sa katotohanan, ipinapakita ng agham na higit sa 80% ng mga kababaihan ay nangangailangan ng pagpapasigla sa klitoris, ang lugar kung saan puro libu-libong nerve endings at hindi sa kaloob-looban. Sa katanghaliang gulang, bumababa ang mga hormone, nagiging mas manipis at tuyo ang mga tissue sa ari, na nagiging sanhi ng discomfort sa malalim na pagpasok. Sa kabaliktaran, ang mga tradisyonal na posisyon tulad ng lalaki sa ibabaw ay maaaring makabawas sa kasiyahan. Sa kabilang banda, ang mga posisyon na nagpapahintulot sa babae na kontrolin ang ritmo at anggulo, tulad ng woman on top o magkaharap na nakaupo, ay nagbibigay sa kanya ng higit na kontrol habang lumilikha ng pakiramdam ng seguridad at mas malakas na emosyonal na koneksyon. Isa pang dahilan ay psikolohikal. Pagkatapos ng maraming taon ng pagsasama, ang hiya, pagkabalisa tungkol sa katawan, o ang pag-isip na matanda na kami para dito, ay nagpapahirap sa babae na maging bukas. Kapag ang isip ay hindi nakaka-relax, mahirap para sa katawan na tumugon ng natural, na nagreresulta sa pagkawala ng kasiyahan. Bukod dito, ang ugali ng mga lalaki na magmadali, laktawan ang foreplay, o masyadong nakatuon sa resulta ay hindi sinasadyang nag-iwan sa babae. Samantalang ang mga babae ay nangangailangan ng oras para mapukaw ang kanilang emosyon, upang makasabay ang kanilang isip at katawan. Ipinapakita ng mga ultrasound study na kapag binago ang anggulo ng pagtatalik, isinama ang mababaw na pagpapasigla sa unang 1.2 cm ng ari, at mabagal na paggalaw, doble ang pagdaloy ng dugo sa ari, na nagdudulot ng mas natural at malalim na orgasmo. Sa madaling salita, ang issue ay wala sa edad o humihinang kalusugan, kundi sa kakulangan ng kaalaman at koneksyon. Kapag natutunan ng lalaki na ayusin ang anggulo, ritmo, at lalo na ang pakikinig sa emosyon, mas madaling makakamit ng babae ang orgasmo kahit sa edad 50 o 70. Matapos maunawaan ang mga dahilan, ibinahagi ni Dr. Rowena Bautista ang mga praktikal, ligtas, at epektibong solusyon upang matulungan ang mga mag-asawang 50 pataas na maibalik ang kanilang damdamin. Hindi kailangan ng gamot o lakas, kailangan lang maliliit na pagbabago sa paraan ng inyong pagtatalik at pagkonekta. E.
Posisyon na babae sa ibabaw, Woman on Top. Sa posisyong ito, ang babae ang may kontrol. Maaari niyang i-adjust ang anggulo, bilis, at lalim na nababagay sa kanyang nararamdaman. Ang lalaki ay dapat maglagay ng kamay ng marahan sa kanyang balakang, sumabay sa ritmo, panatilihin ang eye contact, at magbigay ng papuri. Tandaan, ang layunin ay hindi bilis, kundi pagkakaisa at pakiramdam. R. Unan sa ilalim ng balakang. Sa tradisyonal na posisyon, maglagay ng manipis na unan sa ilalim ng balakang ng babae. Ang pag-angat ng pelvic area ay nagbabago ng anggulo na nagpapahintulot sa base ng ari ng lalaki na marahang dumampi sa clitoris. Ang maliit na pagbabagong ito ay maaring magdulot ng malaking pagtaas sa kasiyahan. 3. Coital Alignment Technique, CAT. Tinatawag ko itong ginintuang sikreto ng pag-unawa. Sa halip na mabilis na paggalaw, panatilihing magkalapit ang mga katawan at gumalaw ng marahan na tila nag-ugoy, kasabay ng inyong hininga at tibok ng puso. Sa ganitong paraan, ang base ng ari ng lalaki ay marahang kumikiskis sa klitoris na lumilikhang mas mainit, tuloy-tuloy, at kaya-ayang pakiramdam. 4. Magkaharap na nakaupo. Ang posisyong ito ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon dahil ramdam ninyo ang hininga at nakikita ang mga mata ng isa't isa. Ito ay angkop para sa mga may edad na dahil hindi ito nakakapagod ngunit nagpapalalim ng damdamin. Maaari itong samahan ng haplos, halik, o paggamit ng kamay para sa karagdagang stimulasyon. 5. Mahabang foreplay at stimulasyon. Huwag magmadali. Maglaan ngang hindi bababa sa 10 minuto para sa foreplay, masahe sa likod, halik-salik, o matatamis na salita. Maaring gumamit ng kamay o maliit na vibrator upang pasiglahin ang klitoris habang nagtatalik. Ito ay hindi kakulangan ng pagkalalaki, kundi isang matalinong pag-alaga. 6. Komunikasyon habang at pagkatapos. Habang nagtatalik, magtanong ng marahan, "Masarap ba ang pakiramdam mo?" Ang simpleng tanong na ito ay nagpapakita ng respeto. Pagkatapos, huwag agad tumalikod, manatiling magkayakap ng ilang minuto, maghalikan, o sabihing, "Masaya ako na kasama kita."
Ang mga kilos na ito ay naglalabas ng oxytocin, ang bonding hormone na nagpapalapit sa inyo at sumusuporta sa kalusugan. Ipinapayo ko rin ang araw-araw na Kegel exercises upang mapabuti ang daloy ng dugo at kumain ng mapakaing mayaman sa zinc, vitamin E at omega-3 habang iniwasan ang alak at sigarilyo. Kapag pinagsama-sama ang mga elementong ito, hindi lamang matutulungan ng isang lalaki ang kanyang asawa na makamit ang orgasmo, kundi maibabalik din ang tiwala, kumpiyansa, at malalim na pag-ibig, mga bagay na hindi kayang kunin ng edad. Sabi ko nga, ang pakikipagtalik sa edad 50 pataas ay hindi isang alaala ng kabataan, kundi isang bagong anyo ng pag-ibig na mature. Sa yugtong ito, ang pinakamahalaga ay hindi na lakas, kundi pag-unawa, pasensya, at tapat na damdamin. Ang pagnanasa ay hindi nawawala, ito ay nagbabago lamang. Sa halip na hanapin ang tindi ng kabataan, hinahanap natin ang koneksyon at pakiramdam na minamahal at pinapahalagahan. Kapag ang lalaki ay natutong makinig at ang babae ay natutong magbahagi, ang apoy ng pag-ibig ay mananatiling nag-alab. Hindi ninyo kailangang maging mas malakas. Kailangan ninyo lang maging mas present. Isang tingin, isang hawak kamay, o ilang minutong tapat na usapan pagkatapos ay sapat na upang maramdaman ninyong muli ang kabataan at kaligayahan. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang mga payong ito, simulan ninyo ngayon. Ngayong gabi, subukan ang isang bago. Maglagay ng unan sa ilalim ng balakang ng inyong asawa o hayaan siyang manguna. Ang maliit na pagbabago ay magdudulot ng malaking pagkakaiba sa kanyang mga mata at ngiti. Ang pag-ibig sa edad 50 pataas ay hindi kailangang maging maingay, kailangan lang makaintindihan at matutong magmahal muli. Kung sumasang-ayon kayo sa mensaheng ito, mag-subscribe sa aking channel at i-click ang bell icon para hindi mahuli sa mga susunod na talakayan. At huwag kalimutang iwan ang numerong 1 sa comment section bilang simbolo na ang inyong pag-ibig ay buhay at lalo pang gumaganda sa paglipas ng panahon.